Sa pagkakataong ito, alamin po natin kung ano na po mga kaganapan, security uh, update po dyan sa may Quirino Grandstand sa Maynila. Nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon ang tagapagsalita po ng Manila Police District, si uh, Major Philipp Ines. Magandang tanghali po, Major Ines. Uh, welcome po muli sa D W I Z L O Channel twenty-three.
Yes, uh, Sir Drew, isang mapagpalat kalmadong uh, tanghali. Ganun din po sa mga nakatugaygay at uh, nanonood ng inyong programa ngayon.
Opo. Opo, uh, Major, kamusta po ang uh, seguridad, yung, ang inyo pong pagtutok dyan sa Quirino Grandstand?
Yes, Sir Drew, ang huli nating uh, update as of eleven, no, meron na tayong uh, one hundred ninety thousand more or less na mga kapatid nating I N C ang nandyan ngayon sa Quirino Grandstand at tin- uh, inaasahan natin tataas pa yung bilang niyan pagdating ng hapon.
Mm-hmm. Pagdating ng hapon, so mamaya. Pero, uh, Major, yung activities po ay hanggang bukas. Expect ho ba natin na mas marami pa bukas dahil yan ay last day eh?
Yes, i-expect po natin yan na uh, Sir Drew na tataas pa po yung bilang dyan. At uh, ngayon po, dahil meron lang po talagang uh, matinding uh, sikat ng araw, nakita po natin yung ating mga kababayan dyan sa may uh, Quirino Grandstand na ganun pa po yung ating huling bilang.
Mm-hmm. Opo. Wala ho ba tayong mga naitatala po ng mga untoward incidents uh, dyan po sa venue?
Yes, uh, Sir Drew, uh, wala pa rin uh, kaganapang pumupukaw sa ating kamalan simula nung nag-start sila kahapon hanggang ngayon at uh, meron tayong uh, sapat na mga security forces ang nagbabantay para dito sa ganitong uh, activity.
Opo. At gaano naman ho karami? Uh, tama ho ba yung na, na ulinigan namin na Major? Mukhang nagdagdag ho kayo ng uh, puwersa. Yan po yung augmentation forces po ninyo.
Dapat po yung bilang natin na nakalatag yan, more or less mga two thousand na P N P personnel po ang naandyan po sa vicinity po ng Quirino para bantayan po natin yung uh, peace and order at saka siyempre po yung mga kababayan natin na nandyan, mabantayan po natin sila.
Mm. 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 How about naman po doon sa outside perimeter po, yung sa, let's say, sa Taft Avenue, sa may uh, P. Burgos, no, yung sa, kasi kahapon ay mukhang, actually hanggang ngayon, no, yung may mga ibang lugar uh, tra- na traffic, na karanas sa mabigat na daloy po ng trapiko, yung pagbabantay naman po ninyo outside doon po sa area.
Yes, uh, Sir Drew, meron tayong mahigit kumulang thirteen thousand P N P personnel ang uh, nilatag natin dito sa lungsod ng Maynila para magbantayan doon sa, sa kaayusan at uh, katiwasayan ng ating uh, lugar.
Wow.
Kung saan nga hindi lamang dito yan sa may Quirino Grandstand, kung hindi pati na rin dito sa ibang lugar katulad ng uh, T R B Mendiola, U S Embassy at sa iba pang mga lugar.
Opo, opo. Opo. Major, ah, tatawid lang po ako, no, ah, dyan sa may bahagi po ng Mendiola. Ang tanong po kasi nung mga ibang motorista, ah, yan daw po bang mga barikada na umabot, I think nasa, ano na eh, malapit na sa Morayta, hanggang November thirty daw po ba yan, ah, Major?
Yung mga, meron po tayong mga nilagay dyan na mga harang dahil po meron po tayong tatlong araw na road closure.
Okay.
Maaga po natin itong ipinost sa ating uh, social uh, media account, yung M P D P I O at uh, Manila Police District para po maging gabay ng ating mga kababayan.
Opo. Mm.
At uh, humihingi po kami ng uh, pangunawa dahil alam naman po natin talagang maraming maapektuhan dito.
Mm. So hindi po abutin na November thirty yan, tatanggalin po bago mag-November thirty.
Yes, Sir, Sir Drew, talagang ang purpose lang niyan, ito yung ating road closure at uh, meron din naman tayo mga alternatibong ruta na magagamit ng ating mga motorista.
Alright. Okay. Alright, opo. How about naman po yung mga, actually hindi lang naman daw mga I N C members pala yung uh, nagpupuntahan po dyan. Meron pa palang ibang mga grupo na nandun naman sa bahagi po ng Liwasan at sa may uh, Lot- Lawton, o sa may ano, may Bonifacio. Uh, kamusta naman ho doon uh, ang inyo pong uh, pagtutok? Mukhang ibang, mukhang ibang grupo po yun, di ho ba, Major?
Yes, uh, Sir Drew, ito pong Liwasang Bonifacio ay uh, kasama po sa Freedom Park ng uh, Maynila. So wala po tayong, uh, sabi nga wala po tayong pagpigil dyan kasi karapatan po talaga yan. Pag pumunta sila dyan, hindi po natin sila kailangan humingi ng permit sa ating lokal na gobyerno.
Okay.
Ang sa atin po dyan, uh, pag naandyan po sila, ang uh, presensya lang po ng polis talaga dyan ay bantayan lang po yung kanilang seguridad pero hindi po sila para pigilan.
Ah. Mm, alright. Opo. Ah, uh, Major, yung signal nga pala, kamusta po? Dahil uh, yung iba pala nating mga kapatid dyan sa I N C ay uh, hindi rin <laughs> pala naka, walang signal. May signal jamming daw ba?
Sa atin, Sir Drew, wala tayong ganong impormasyon. Uh, kung meron man po sigurong uh, signal interruption, baka po sa provider lang natin.
Okay, sa telco.
Pero wala naman po, dahil nak- nakakapagbato naman po sa atin ng uh, mga information, yung mga personnel on the field po natin.
Mm, alright. Baka meron ho kayo mga karagdagan pang uh, panawagan po sa ating po mga kababayan, lalo po yung mga motorista, yung mga nais din pong lumahok dyan po sa uh, peace rally ng uh, I N C sa Quirino Grandstand hanggang bukas at pamorningan nga po yan.
Yes, uh, Sir Drew, maraming salamat. Uh, gusto po natin paalala sa ating mga kababayan na mataas po ang uh, pagkilala natin sa karapatan ng bawat isa na mamahayag at irespeto po natin yon. Kung kaya po yung presensya ng inyong kapulisan dyan ay para bantayan lang po ang kaayusan, katatagan at uh, katiwasayan po ng lugar. Sa atin naman po mga kababayan na naapektuhan po ng uh, pagsasarado ng mga kalsada, na naipost naman po natin ito sa ating official social media account. Humingi po tayo ng uh, pangunawa na kasama po talaga ito para po maging ma-organize po natin yung uh, ginaganap na malakihang uh, peace rally dito sa lungsod ng Maynila.
Alright, marami pong salamat, uh, Major uh, Ines, sa inyo pong oras. Ingat po kayo, uh, sir. Magandang hapon po. Good luck po.
Magandang hapon, Sir Drew. Ganun din po sa mga nanonood at nakikinig sa inyo ngayon.
Good luck po, good luck. At uh, maraming salamat si uh, Major Philipp Ines, ang tagapagsalita po ng Manila Police District.